Super ganda pati kisame mga idol, oh.
Wow.
Crocodile. So, ayan. So, yun ah. Napakaganda ng uh, R fourteen na uh, private resort na to mga idol. At napakaganda ng uh, overlooking dito. Ayan. So, ayan mga idol. Okay na. Ah, dito tayo sa R fourteen uh, private resort mga idol. Uh, maganda rito. So, ito yung bagong uh, uh, resort dito sa Una Monte. No? So, tingnan nyo mga idol. At uh, may overlooking dito. Ayan, tingnan natin. Ayan. So, uh, magbababa tayo dito ng mga table at uh, upuan mga idol. So, nag-rent sila sa Lycas. So, saglitin natin at uh, silipin uh, kung gaano kaganda yung uh, private resort na to dito mga idol. Baba tayo. Yep. Ayan. Ito mga idol. Ah, dati wala silang uh, uh, taas ngayon, no? Napakaganda. Meron ng uh, taas. So silipin natin sa loob mga idol. Ayan. Tingnan natin dito sa loob. Ayan. Ah, R fourteen uh, private resort. So, di ba? Napakaganda rito mga idol, oh. Kaya yung mga gustong uh, mag-inquire dito mga idol sa uh, R fourteen private resort, dito po yan sa Una Monte, no? Dito yan sa may uh, uh, Angono Rizal, sa may uh, Colgido. So napakaganda rito mga idol. Lalong-lalo na sa gabi, no? Mag-overnight. Napakaganda rito mga idol, oh. Napakaganda ng swimming pool nila. Siyempre, di ba, oh. Super. Oh, meron pang mga tambayan dito. At uh, lalong-lalo na ngayong uh, Valentine's, may heart pa doon mga idol, oh. At yung kanilang uh, uh, duyan ba yan? Uh, heart din. So, ayan. Uh, P M nyo lang ang kanilang page mga idol. Ito yung kanilang uh, parang uh, event place. Oh, napakaganda mga idol. Diba? May bar. Uh, meron ding uh, ano rito mga upuan. At uh, pwede kayo magbanding. May bilyaran mga idol, oh. May games. Ah, diba? Ito yung kitchen, siyempre. Videoke, ayan. Super ganda pati kisame mga idol, oh.
Crocodile. So, yan. So, yun ah. Napakaganda ng ah, R fourteen na private resort na to mga idol. At napakaganda ng ah, overlooking dito. Ayan, makikita nyo naman mga idol. Oh. At meron din pala ritong bar. Diba? Ayun oh. May ah, ah, party-party pwedeng ah, ganapin din sa baba. Ayan oh. Diyan sa my heart, no? So, yan. Grabe, ganda oh, mga idol. Napakaganda ng ah, R fourteen private ah, resort na ito mga idol. So, bali pangalawang ah, dala na namin dito ng mga table mga idol. So, ngayon, syempre tapos na. Ayan oh. Ayan. Napakaganda talaga, grabe ang ah, R fourteen private resort na ito. So, yun oh. Lalong-lalo na siguro sa gabi. Ah, napakaganda ng ah, tanawin dito mga idol oh. Kitang-kita yung mga building, ayan oh. Ano ba yan? Ang ganda sa ano to eh, ah, Makati. Ayan, ah, Taguig, ayan. So hanggang dito, ayan. Ito yung ah, ah, buong ah, ano to, ah, Angono, Taytay, ayan. So super, napakaganda rito talaga ang ah, ah, R fourteen na private resort na ito. So ayan oh. Ano pang hinihintay nyo mga idol? Ah, ah, P M nyo na ang kanilang ah, page, no? Para makapag-inquire kayo at para maranasan nyo rin mga idol na maka ah, pag-swimming dito sa R fifteen ay R fourteen ah, private resort. So napakaganda. Ayan. Kaya message nyo na ang kanilang page mga idol.